Hello guys, good afternoon. Andito naman tayo sa ating panibagong vlog. Ito guys, kakatapos lang namin kumain ni Mrs. Ayan. Medyo ano naman guys, oh. Ambon na naman tuwing halos araw-araw na umulan dito guys. Medyo talagang putik-putik na rito. Yan guys, oh. Yan. Kaya medyo maulan na. Ayun guys, may bisita pa akong dumadaan, oh.
Boss Bert.
Kaway naman, oh, di ba?
Hello guys.
Yan. Dito na tayo sa amin guys na andito si Mrs. Medyo busy talaga siya guys. Yan. Yan, ito guys. So, tingnan mo si Mrs. Medyo maaliwalas na yung ano, pakiramdam dahil sa pag-aalaga ni Bert ng Subic. Oh, kaway naman. Pero kung hindi ko siya inalagaan guys, medyo talagang nahihirapan siya. Kaya, ayan, nakakain siya ng ano, lagi lang malunggay na may labong. Pero nabusog naman siya kasi may halong tuyo. Kunti. Pero konti lang pinapakain ko kasi baka ano, lalo siyang hikain. Ay gusto lang niya. Dilis naman dilis. Kaso iniwasan din namin yung mga pang uric acid kasi mataas din yung uric acid niya. Kaya ngayon lang, sa bukas di na ulit. Hanap na naman ulit ako ng magugulay. Pag sakaling makaakyat sa bundok, ayun guys, baka sakaling maano tayo, nakakuha ng mga gulay-gulay. Kasi sobrang busy ko rin talaga guys. Kasi tawag nito, laging overtime. Kaya di pa kami nakapagpa-therapy nga 3 araw na yata. Puro overtime. Hirap naman tumanggi sa trabaho kasi yun, dyan din ako kumukuha ng income, pagkain namin, pagbayad sa lahat. Kaya yung pag-YouTube, mahirap naman asahan to. Ano lang to, parang sideline, libangan na lang. Baka sakali. Baka sakali. Sana, puhon ba? Sa Bisaya, puhon or something na baka sakaling swerte. Hindi naman kasi tayo pwede makahanap ng magandang content kasi wala tayong cameraman. Ay, ano lang sana, may taga-video lang sana. Pwede ako magawa ng content sa palengke kahit saan. Eh, kasama ko, nasa palengke kami, kasi akay-akay ko naman si Mrs. Nahirapan ako. Kaya dito na lang muna, mga ganito-ganito style lang muna. Pero darating din yung araw na mangyayari. Pag malalo kong gaganda na yung cellphone natin, medyo ano kasi, medyo naghahang. Pwede pang matagalan talaga. Kaya tiis-tiis lang muna guys, di ba? Huwag na muna ano. At sa mga ano po dyan, yung mga makapanood nito, paki-subscribe naman po yung mga naliligaw po na mga ano, mga napapanood, paki-subscribe po sa pandagdag naman po sana sa tawag nito, ano namin sa YouTube.
Baka sakaling makakatulong kahit papaano. Yun lang po muna guys kasi papasok na naman po ako ulit. Yun lang, ganito lang muna ang mga content ko talaga. Di na ako nakapag-content sa mga pambundok. Kasi tag-ulan na rin, di na rin pwede sumama-sama si Mrs. Kasi mahirap din baka biglang ulan, wala tayong magawa. Okay guys, bye-bye muna. Maraming salamat po. I love you all. Bye-bye.